Si Ina Raymundo, isa sa mga timeless beauty ng showbiz, ay hindi lang aktres. Isa rin siyang hands-on na ina. Ipinanganak bilang Rina Marie Padilla Raymundo, nakilala siya sa iconic na Sabado Nights commercial noong 90s. Masayang kasal si Ina kay Brian Poturnak, isang Canadian-Ukrainian businessman at dating baseball player. Sila ay ikinasal noong 2003 at mula noon ay biniyayaan ng limang anak, apat na babae at isang lalaki. Pinakapopular sa kanilang mga anak si Ezekiel Poturnak o Jackie kung tawagin, na unti-unti na ring lumalabas sa spotlight dahil sa kanyang athletic at showbiz potential. Pero kahit busy sa career at motherhood, nananatiling fit at fab si Ina. Parang hindi tumatanda. Family goals talaga ang Raymundo Poturnak fam. Simple, solid, at supportive sa isa't isa.